Kasama natin ngayon si ano, uh, Maril kami. Si pamangkin, si Missus Raven, ano, Raven. Yan, si Raven. Ta, andito kami sa may bukid. Bukid nilang sinasaka. Nila, alam, ano lang, nakalubog nga lang, ano. Pwede na yung mga tinira mo na yun.
Sarap pangkigat ito. May nakasigar dyan eh.
Kakarga natin. Para nasira yung tangke niya na lost red, ay na ano.
Orig.
Na ano yung o-ring. Kunti na lang din ang karga nito. Okay.
Eh, nagpalutang nga sila sa malayo.
Di ba rin malayo, basta't makita natin. Mamaya malayo, tapos wala naman. Ayun o. Ay, maliit.
Maliit.
<laughs> Ang cute naman pala. Makat makachempo sana tayo ng bundalag para malaki-laki yung ulam natin. Maganda-gandang spot. Mahaba naman to eh. Baka makachempo kami. Ay, dito sa puno na to. Subukan natin. Mapadaan tayo dito ng isda. Maano natin, huli. Subukan natin dito. Baka may mapakalutang tayo. Kahit dalag lang. Maingay lang yung camera, yung ano, makina. Hala. Negative. Ang liliit po na napapadaan na dalag. Meron mga gurami kaso maliliit lang. So baka hanap tayo ibang spot. Wala. Hindi obra ang kanilang sukat. So uli, dito ulit tayo sa ating maisan. Ta, dito uli yung last nating chance na makahuli. Kung wala, wala talaga. Talagang di tayo pagbibigyan, eh, wala tayong magagawa.
Eh baka sakali, tingin-tingin tayo. So parang mukha nakaraan to ah, yung naghanap tayo spot, wala tayong mahanap. Nasa dito tayo napadpad. Ah, pinagbinayaan tayo. Pero ngayon, ewan ko lang. Sana maulit-uli yung ganun sitwasyon. Makahuli-uli tayo dito, dito kahit isang malaki lang. Kahit anong isda, basta yung kursonada nating isda, wag lang yung janitor. <laughs> Ta sana makadali ito. At uh, sana meron na dito tayo ma tiyempuan. Ma-tiyempuan natin. Kung nakita pa tayo. Pakailap. Ko ano po, roho. Nadali kaya? Di yata nadali. Ay, uy. Huli oh. Lakas. Nakawala na. Ko, lakas. Tinapuruhan. Sayang po. <laughs> Ay, nako. Isang hilahan lang. Pakalakas. Sayang, di napuruhan. Wala, ayaw tayo bigyan po ngayon. Huli na, nakawala pa. Hindi talaga para sa atin ang grasya ngayong araw na to. Ganda, ayan. Ayan na po ang ating mais, mga kadiskarte. Super lalaki. Napakaganda. Ayan. Ayan. Suba na pa po ito ha. Hindi pa ito yung mataas. Ayan oh. Lalaki. Ang puno oh. Tatlong daliri. Dito lang po sa may daan yung ganyan kalalaki yung puno. Pero dito sa gitna, dalawahan po. Sobrang tataas po mga kadiskarte. Tingnan natin kung hanggang saan na yung tubig. Yan po. Yan. Ah, natabunan na po tayo. Sobrang lalaki. Sobrang tataas. Yan. Ganda po ng ating mais ano.
Hmm. Malinis po yan. Dahil in-spray natin uli. So ayan, good morning po mga kadiskarte. Ayan, at uh, so di po nasayang po ang ating pagod nang tayo ay nag uh, patubig. Ay na next, nung tayo ay na next ay di po nasayang. Dahil uh, ang ginawa po natin ay uh, nag ano po tayo, nagpatubig na lang. So forty-eight days na po sila ngayon. Kahapon inumpisahan ko na po silang magpatubig nung na-next ay tayo. Kasi alanganin na rin. Kailangan na rin po nila ng patubig. Dahil uh, ano na rin po sila sa uh, tamang ano po ito sa lubong sa pagbubulaklak nila kasi forty-eight days na po sila. So forty-nine ngayon. Ayan, mapabulaklak na po yan. Kaya kailangan po natin silang uh, patubigan na. Napakaganda po ang ating mais, oh. Napakaganda. So dito lang mababa dahil nga may natatabunan po ng puno. Kaya pagdating doon, grabe, hindi na po tayo makita dyan. Sobrang taas, kahit itaas po natin yung ating kamay, di na, di na tayo makikita. Sobrang taas po ng ating mga mais. Napakalalaki. Napakaganda po, oh. Saka malinis po yung ilalim ng ating maisan. So swerte po natin at uh, napalaki natin ng ganito ng husto. So nagpapasalamat din tayo sa bigay sa atin ng na makina, dahil kung wala yung ating makina eh hindi natin ito mapapaganda dahil hindi natin napapatubigan ng madalas. So bibili pa tayo. Kaya malaking pasalamat ko sa aking uh, uh, financer dati sa ating fish pan dahil binigyan tayo ng makina kahit na nalugi kami sa aming fish pan. Dito ako babawi na lang. So sa pagtatanim ng mga halaman. So yung mga dito mga mais po sa ano, wala pa pong walang sinabi sa ating ano. Yan oh, liliit lang po. Pero sa atin mataas na, wala pang bulaklak. Pag nagkabulaklak lalo na po. Mga nine feet ang taas niyan. Sigurado. Kaya yan, swerte po natin. Sana mapalaki natin ang mga bunga at uh, maganda ang ating anihin sa ating mais na to. So ayan, at uh, buhayin uli natin ating makina kasi pinatay ay hinayaan ko kanina kagabi na umandar. So hanapin natin kung hanggang saan na yung tubig na inaabot niya para malaman natin kung hanggang saan tayo magpapatubig uli. Dapat hindi umabot sa dulo, dapat umabot na sa dulo eh. Para di na po tayo nagpaano.
Tayo nagpatubig uli. Hmm, ganda po oh. Wala pong katubig ka damo-damo. Sobrang tataas na wala. Ang lalaki pa ng puno. Ah, ito na yung tubig oh. Ito na po. Ah, konti na lang pala. Kaarok na rin po eh, yung puno oh. Kaya lang, eh, di pa sumagad. Sayang. Mag-uulit pa ulit tayo dito. So ayun mga kadiskarte, bago pagkayari po natin buhayin yung makina, so ililipat pa natin yung hose kasi papunta ron. Dahil dito tapos na, doon naman. Kaso sigurado matatagalan tayo paglipat niyan. Pagkayari natin ilipat, ito may dala po tayo dito na gabi. Ayan, tatanim po natin siya doon sa may nababasa na yung lagi. Ayun, ayan yung mga mais natin oh. Kasi tubo na po. At uh, papatabaan po natin ngayon, may dala tayong pataba. Ito oh. Yan. So papatabaan po natin yan. Gaganda na po yung tubo nila. Yan. Mayroon tayong kukuhanin ng ano. So yung mga kamuting kahoy, meron na rin konting ah, tampok. <laughs> Maano na. Bumubukol na po. So may dala rin tayo na ito oh, pechay po. Pechay natin, gagambulin natin doon sa may nababasa na yun para bilis lumaki. Tsaka ito oh, may melon po tayong dala. <laughs> Try natin siyang itanim dito kung mapalaman natin. Sana magkaroon siya ng bunga. Ayan. So yung singkamas natin, di pa tayo natatanim. Madamo pa yung ating paglalagyan doon, papunta ron. So ayan, at buhayin na muna natin ating makina. Ay, lipat natin mga hose, tsaka buhayin yung makina. So ayan mga kadiskarte, nangyari din po tayo sa pag-ano ng mga ano, hose. Ang pinakamahirap lang po na bahagi yung paglilipat po ng hose. Talagang ah, nakakapagod. Tsaka mahirap po dahil malabong na. Mahirap na po natin siyang ilakad. Lalo pagka basa na po yung lupa, ma, ano po, maputik. <laughs> Pero okay lang. Ah, kahit pagod tayo eh, talagang eh ano po natin yan. Gawain po natin yan, di po na, di natin pwede yan palagpasin. Kasi uh, kamukha yan, tagbulaklak na. Tagbubulaklakan na. Umpisa na po yan kasi forty-nine na po siya ngayon. So kahapon siya inumpisahan. Para tuloy-tuloy na po siya pag namulaklak po siya, eh hindi po siya maantala pati paglaki ng bunga. Eh may masisipsip na tubig. So ngayon uh, magpapataba na rin po tayo nito. Yan. Lalagyan natin yan kasi diniligan na natin siya kahapon. Yan, basa po yan. Kaya Ayan, magdidilig uh, naman tayo, ay mag uh, ano naman tayo ito, pataba. Tapos mamaya gagambol natin dun yung pechay, tsaka yung gabi. Ihilera po natin dyan. Para marami po tayong marami po tayong makukuhang mga gulay-gulay pagka oh, gaya po yung may bisita tayo, de dito magkakapag-cut and cook tayo dito. Tsaka marami po tayong pwedeng paglibangan. Kaya ayan, tatanim-tanim tayo. Habang tayo ay naghihintay na maano yung pinag-anuhan, yung basa ng lupa hanggang sa makarating doon sa dulo. Kakailanganin three days pa tayo dito. Hanggang bukas pa sigurado maghapon. Dahil naantala po yung ating pagpapatubig eh. So ngayon magpapataba naman tayo. So bago po tayo magpatuloy sa ating pagpatanim, uh, kain muna tayo kasi tanghali na po eh. Tanghali na kasi tayo lumusong, nagbayad pa tayo ng kuryente at saka tubig. Kaya at saka bumili tayo ng patabang konti para dyan sa ating mais. So nagbunot pa tayo ng gabi. Kaya ayan, mag-ano po tayo. Kakain muna tayo mga kadiskarte. Tapos matagal pa po yung pag-ano, pagkakadkad ng hose. Ayan, so, kaya, uh, ulam po natin uh, sinigang. Sinigang. Hindi po ice cream ha. <laughs> Sinigang po. Kanin natin. Kain po mga kadiskarte. Ta yung alaga ko kasama ko naman. Sinigang na baboy po ang ulam natin. Kain po.
Kailangan nakakaganito po yung ano natin kasi para hindi na po malanta yung tutubo na to, yun na po yung magiging ano niya, dahon. Okay, tayo natin mga kadiskarte. Meron tayo mga buto.
Ayan na. Ay, ayos. Wala na pong damo. Oh, wala po ng mais dito. Kalahati na ng mais natin. Okay. Uh, ayan. Basang-basa na po dito. So, konti lang ating patutubigan yan. Doon na lang. So, libre na ang tubig si Bayaw. Nakaabot na po sa kanya yung tinatubig natin. So, ayan mga kadiskarte, naset na uli natin yung ating ano, tubig doon. So, nabago na naman natin ang daan. Ang, kasi konti na lang pala yung ating ano yun. So, matatapos natin ngayon ng araw na to yung ating pagpapatubig. Then, mag-ano na rin tayo doon, magdadamo. Uh, pagtataniman ng ating uh, singkamas doon sa unahan. Ayan.
Dahil ginawa mo rin ang pansin na ganyan din.
Dali. Ayan mo, hello po. Yan po si Mama at Papa, nagdadamo. Kasama po ako ngayon kao dito sa ano, nakaisa na. Ayan, kasama natin ngayon yung mga si Shasha. Magdadamo kami, napagtataniman natin ng singkamas. Tsaka magtatanim din tayo ng, ng kamatis para may kukuha din tayo. Para sari-sari ating gulay dito.
Ah, natapos natin ating pagpapatubig ng mais pala. Kaya nakapatay na. So, ito na lang ang ating tinatrabaho. Para pag uwi namin mamaya, eh, okay na. So, huwag mo ginaganon. Yan, harap mo lang ganyan kasi nakatutok sa akin yan. Hindi mo na nakikita. So, ayan. Tutok mo lang ganyan.
Nung si Sasha.
Tita nga ako dito eh. Tita.
Lakas. Liliyab. So, ayan mga kadiskarte. So, papagabi na naman. So, papatubigan na lang po natin to. Ayan, papatubigan na lang natin. Hindi na natin to matataniman ngayon. Dahil siyempre mahirap din po maglinis. So, si Missus nagdilig na po ng ating mga pananim dun. Yung ating pechay pinadiligan ko para tuloy-tuloy na pong uh, tumubo. Ayan. So, ayan. At uh, tatapos na rin natin trabaho sa araw naman na to. So dito hindi pa natin natapos. Unti-unti na lang natin natin yan. Bibili tayo ng isang tray po lang uh, kamatis para po mayroon tayong kukuha na kamatis dito. O, meron po tayong pwedeng ma ano maluto. So ayan mga kadiskarte. Hanggang sa muli po ulit natin vlog mga kadiskarte. At uh, nagpapasalamat tayo sa patuloy pong suporta at pagtangkilik na aking YouTube channel. Ayan, so update ko ulit ko po kayo dito sa aking mga mais pagka may bunga na po. So ayan, at uh, God bless po ulit mga kadiskarte. Bye bye po. Cha, bye bye na cha.
Bye-bye.
Ayan.
Mauwi na tayo.
Ayan, tutubigan na natin para madaan na tayo sa ating taniman. Tignak-tignak na natin yan. Ayan. Pwede na po natin gambulin para hindi matigas.